Hello! Nakikipag-ugnayan sa iyo ang serbisyong Analytical GURU.Markets. Magsimula tayo sa isang buod ng korporasyon. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung interesado ka, maaari mo itong ihinto. Inaanyayahan ka naming isaalang-alang ang bawat tagapagpahiwatig ng organisasyon ng maingat. Ngayon titignan natin ang kasalukuyang performance ng kumpanya Taiwan Semiconductor, ticker, TSM. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Abril 18, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Taiwan Semiconductor na bibilang sa subkategory. Compset, 60 kumpanya ang lumahok sa paghahambing, ito ay napakakinatawan. Kabuuan para sa kumpanya, 1 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 1.5 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na marka para sa buong merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isa point rating ng kumpanya Taiwan Semiconductor. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Taiwan Semiconductor at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang stock Taiwan Semiconductor nagpakita ng dynamics na 8.5%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng 2.1%. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit kailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Taiwan Semiconductor nagkakahalaga ng US dollars 786.7 bilyon. Na may subcategory market capitalization na US dollars 3,405 bilyon. Taiwan Semiconductor account para sa isang bahagi ng 23.108%, ito ay isa sa mga pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 131.72 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na US dollars 724 bilyon. Taiwan Semiconductor bumubuo ng bahagi ng 18.193%. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Taiwan Semiconductor sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 23.108%. Ang capitalization ng balanse ay 18.193%.
Ito ay 21% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollars 31.608 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagkapital ng balance sheet ay nagkakahalaga ng 24% ng kapital. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 21.6. Na may average para sa subkategory na 37.9, ito ay 43% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay umabot sa US dollars 36,478 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 55,067 milyon, 51% mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 8.7. Ang average na subkategory na 4.2 ay 107% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock exchange sa kita nito kumpara sa mga indicator sa subkategory, masama, minus 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 90,020 milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 120, 410 milyon, na 34% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ay 40.5%, na may average para sa subkategory na 11.1%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 29.5%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0%.
Ito ay mas mababa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kasalukuyang halaga sa merkado ng kumpanya Taiwan Semiconductor. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $0,000. Samantalang sa subkategory ay mayroong $2,567,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 100%. Pagtatasa ng dami ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay $0,000. Na may average sa subkategory, $67.8 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 100%. Pagtatantya ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay US$0,000. Ayon sa subkategory, $613,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 100%. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 0.6% na may average para sa subkategory na 1.9%. Ito ay isang maikling squeeze risk indicator. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 40% para sa kumpanya Taiwan Semiconductor. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 42%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang katumbas ng mga pagbabahagi Taiwan Semiconductor. Ang kasalukuyang pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$152. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$232. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 53%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Taiwan Semiconductor. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag magbukas ng deal dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.